Hindi ho nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin, siya'y itinuring na makasalanan, upang sa pamamagitan niya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos. So dahil po kay Kristo, tayo po'y tinuring na matuwid ng Diyos. In Ephesians 5:8, dati kayo'y nasa kadiliman, ngunit ngayo'y nasa kaliwanagan na, sapagkat kayo'y nasa Panginoon. Mamuhay kayo ngayon ng nararapat sa mga taong nasa liwanag, sapagkat pawang mabuti, matuwid at totoo ang ginagawa ng namumuhay sa liwanag. Amen? Kaya mga kapatid, dati rin na-enjoy natin ang kadiliman eh. Nakala natin masaya, pero kapahamakan pala. Sa umpisa lang masaya, pero sinira ang buhay natin. At thanks be to God, dahil tayo'y niligtas ng Panginoong Jesus at hindi na tayo dapat namumuhay sa kadiliman. At tayo po ngayon nasa liwanag na dahil po yan kay Kristo Jesus.